Eto na, mag-a-unbox na ako ng mga regalo. Guys, sa totoo lang, sinabi ko talaga sa kanila na required talaga yung regalo. Pero wala akong pake sa presyo kasi gusto ko lang meron ako nare-receive. Kasi mahilig kasi ako mag-give and madalas wala akong nare-receive kasi sinasabi sa akin, oh, may pera ka na, ang hirap regaluhan kasi para lahat nasa kanya na. So, simple lang naman yung mga gusto kong bagay and masaya ako kasi pumayag naman sila na mabigay sa akin ng regalo. Yan, so Grey's Family, bali ngayon, mag-a-unbox na nga tayo ng regalo ng aking pamilya. Ayan, so maraming maraming salamat nga sa lahat ng mga nag-effort bumili ng regalo. Pero sabi ko talaga is required. Kasi sa mga di nakakaalam, minsan na kasi ako makareceive ng gifts. So gusto ko pag birthday ko, may mga nare-receive ako kasi mahilig din kasi ako magregalo eh. So gusto ko kahit hindi naman, wala naman akong pake sa presyo eh. Pero gusto ko basta may mare-receive lang ako. So game, maraming maraming salamat nga. Game. Una. Uy. Happy birthday, Merky Elaine. Ayan.
Wow! Unang bunot.
Unang bunot. So bakit naman ito yung regalo mo sa akin bukod sa ito yata yung pinakamura doon na nakuha mo? Joke lang.
Ano po?
So Elaine, bakit naman ito yung regalo mo sa akin?
Pasok ka, mami.
Pasok ka pa daw.
Yan.
Bakit?
Simpleng regalo para sa pinakasimpleng tao. <laughs> Joke.
Bongga.
Ah, dalawa? Wow! Ang laki naman ito!
Wow!
Di, extra small na yan, oh.
Oo nga, ano, parang kay Beto eh. Pero thanks, Elaine.
Bongga!
Uy, Chicago Bulls. Guys, ito, regalo sa akin ni Elaine.
Wow!
Ayan.
Bongga!
At ito. Ayan. Thanks, Elaine.
Yay! Happy birthday!
Thank you so much. Thanks. Next, ito. Puro Sara.
Eto kay Chocho.
Kay. Thanks, Lande.
Hindi yan galing DFO.
Ayan. Wow, di galing DFO.
Yes, kaya hindi tinanggal yung price. Eto kay Terry galing.
And
Nakatomi, bongga.
thanks, Ma. Ayan, galing kay Mama Teroy. Thank you.
Hindi din galing ng DFO.
Wow. Ito, kay Cheche.
Kay Cheche and kay Ken.
Yan. Thanks, Cheche Lacoste.
Wow.
Lacoste. Salamat. Tapos, ito next. Yaman nyo. Puro sana kayo. Happy birthday from Kuya Dan. Bakit naman ito yung binili mo sa akin bukod sa gusto mo lang mag-iPhone ngayong December?
Para sa iPhone.
Ayan, magagamit mo yan.
With presyo.
Ano ba yung resibo? Mababayaran mo ba yan?
Ay, hindi ko mababayaran.
Bakit ito yung binili mo sa akin?
Ayan, magagamit mo yan sa Canada.
Wow.
Ay,
Yeah.
Ayan.
perfect!
Galing.
Ayan, papasok ko yung sa labi.
Gagamitin ko na yata. Thanks, Kuya Dan. Thank you so much.
Yeah.
Napakalupit mo. Tapos, guess. Dave, bakit ito yung niregalo mo sa akin? <laughs> May resibo din.
Hindi talaga dapat yun yung ano.
May resibo din.
Oh my God, may resibo din.
Thanks, Dave. Ayan. Thank you.
Wow! Cute!
Grabe, ito talaga yung pinaka-favorite kong part sa lahat. Guess ulit! Kay Lorenz. Pre, dito ka, pre. Men, bakit ito naregalo mo sa akin?
Sa'yo, Tito Mon.
Bukod sa buka magkaparehas lang kayo ni Dave. A polo shirt. Wow.
Yan yung bet ko eh.
Wow!
Abit mo ba to? Baka naman mamaya pag suot ko, men, mas bagay sa... So, thank you, men.
Bongga!
Thank you so much. Thank you, thank you. Straightforward. From Aviona Star, your ultimate be. Love you. Wow. Thanks, be. Napakalupit mo naman. Straightforward ka talaga. Sa lahat ng bagay. Uy!
Magagamit ko yun sa Canada.
Wow, ang dami. Be, ang angas. May pressure rin, ha? Ano ba tayo? Bibilan ba tayo ng pressure dito?
Kasi pag may presyo, ibig sabihin, proud siya sa ano.
Ah, ayan. Uy, short, be.
Ay, perfect!
Salamat.
Perfect.
Alam mo naman.
Perfect yung BFF.
At another short.
Wala yun!
Wow.
Perfect pa din.
Thanks, be.
That's another again!
Be, bakit ito yung niregalo mo sa akin?
Kasi puro sila t-shirt eh. Di ako yung magsushort.
Yan, tama, tama, tama.
Diba? Dali mo sa Canada. Pag hindi ko nakita sa Canada, magtatampo talaga ako.
Thanks, be. Pucha. Pagdating ko ng airport, nakaganto ako sa Canada mismo.
Okay.
Papakita kong dinala ko, ha.
Happy birthday!
Thanks, be. Disney Princess Nicole Cute.
<laughs> Humabol ang Disney Princess.
Nicole, dito. Happy na birthday pa.
May explanation ako dyan, wait lang.
So, Nicole, bakit ito yung naregalo mo sa akin?
Wala akong maisip.
Wala akong maisip.
Wait lang. Ah, sige yun.
Ah, ito daw muna. Zara.
Pambahay.
Pambahay. Wow!
Wow!
Ikaw na, your size.
Bongga!
Wow, ganda, ganda, ganda. Galing, magaling pumili. Eh,
Another?
Hindi, wait lang, huwag mo na buksan. May explanation ako dyan, kaya may resibo pa.
oh. Bakit?
Dalawa kasi yan na sabay nilabas. Alam ko yung isa meron ka. Feeling ko yan yon. So, kaya may resibo kasi pwede mo siyang papalitan doon.
Ay, game.
Ay, puta, alam ko to. Nintendo Switch to.
Oo, game yan.
Huh?
Bala.
Ha?
Ano to?
<laughs> Happy birthday pa, sana buhay ka na matagal pa, Nicole, Disney Princess Cutie. Oh.
Oh,
Ano yan?
Alam ko na, Pokemon to.
Pokemon. Sabi.
Ah, Scarlet, meron na ako nito.
May resibo, pwede palitan ng
Ah, ayun. Thank you, Nicole. Thank you so much. Thank you. Happy birthday. I love you, Mama. Wow.
Wow!
Uy, pantalon.
Size 30 ka siya.
Wow. Kasya, kasya, kasya. 30. Thanks, Ma. Thank you.
Bongga!
Thank you. Thank you.
Wala sa akin walang beso.
Thank you, Ma. From TM. Tomas Morato. Puta, si Lorenz yata. Mars, bakit ito yung niregalo mo sa akin?
Kasi gusto ko lagi mo ginagamit. Tsaka gusto ko makikita mo gagamitin mo habang nandito ako.
White t-shirt to. Hula ko.
Hindi.
Ay, hindi. Kid, come here. Ay, <laughs> boxer. Ay, hindi. T-shirt. Wow, white. Thank you.
Para lagi mo gamitin. Kasi lagi ka naka-black tsaka white.
Oo nga eh. Salamat, salamat. Thanks, Mars.
Go, go.
Mars.
Of course.
Thank you, thank you so much.
Thank you.
Thank you. Eto na. Gucci.
Si Jandy!
Galit to kay Jandy sabi ka naman dito nga.
Sige na.
Taka.
Tinulungan ka Tinulungan. Hirap na hirap tayo dyan.
Diyan din hindi ko alam kung ba't manayos ibigyan ako ng Gucci, pero bakit mo ako binigyan ng Gucci?
Para palitan si shades mo na ano.
Ah, so shades to.
Tsaka tinulungan ako nila BFF mag ano.
Alam na ako tuloy. Sabi.
Gucci. Uy.
Ayan na.
Bongga!
Ayan na.
<laughs> Tangina, ba't excited kayo?
Wow!
Okay, guys. Dada!
Wait, lapit na si Mami. Come here.
Ayan na, ayan na.
Oh! Try ko nga.
Oh my God!
Huh.
Bagay!
Bagay sa akin lahat. Okay lang. Hindi ka naman sisisi dahil binigyan mo ako ng shades.
Maganda.
Maganda. Thanks, Jandy. Thank you.
Yan.
Okay, guys.
Birthday, Daddy. Galing sa amin yung tatlo.
Nakita ko na agad. Ang regalo ng asawa ko ay cup.
Hindi, regalo ni Walt.
Ay, juice.
Juice.
Dude.
Juice.
You want juice? Yes. Okay.
Okay, guys. Ang regalo ng asawa ko ay LV.
Siyempre, babasahin mo yung
Unboxing na
Ayan.
message.
naman.
Ay, may message pala.
Ayan, nandiyan yung sa card.
Saan ba? Ah, ito.
Ah.
Okay, guys. Mag-open na ako ng message. Dearest husband, happy birthday, mahal kita. Love, Pam. Wow. Thank you, Mimi. Kiss.
Say happy birthday, Daddy.
Wala siya lang.
Kiss.
Ay, sorry, sorry.
Kiss, daddy, kiss. Very good.
Oh, kiss mo si Daddy mo, dali.
Kiss, kiss, kiss. <laughs>
Eh!
Okay na, ito na, guys. Bubuksan ko na itong regalo ng asawa ko. Paano ba to?
Sana magustuhan mo.
Ah, ayun.
Tsaka nagpapareimburse din ako.
Wow. So guys, bubuksan ko ulit kahit nabuksan ko na. Ayan. Ay, wow, bag.
Di ba kasi sa'yo sabi niya?
Wow. Yan.
Palakpakan.
Putik, ano to? Nakaganto lang ah.
Yes.
Thank you. Ganda. Kasya kaya baril dito?
Maraming kasya yan. Kasya niya si Walt. Okay, happy birthday, Da!
Wow. Thank you. Sobrang ganda, guys. Ayan, sorry, sorry. Yay! So guys, maraming maraming salamat nga sa lahat ng mga bumate at syempre mga nag-effort na bawasan ng kanilang mga pera. So sobrang na-appreciate ko. And magse-celebrate pa ulit ako pagka balik namin dito ng asawa ko kasi kung mapapansin nyo, wala si Kuya Emil, sila Ate Tony. Kasi syempre, ito ay pang-Grace pa muna yung unang celebration. So maraming salamat, Grey's Family, hindi na para isa-isahin ko pa kayo. Kasi nag-effort kayo. Sa akin kasi wala naman yung sa ano eh, halaga ng binibigay. Para sa akin kasi ano, kumbaga yung effort na naalala nyo ako. Kaya ako talaga, gusto ko talaga nakaka-receive ng gift. Pero pag sa asawa ko, kailangan talaga yung presyo. Sinabihan ko na siya. Kasi pag nabibigay ako sa kanya, mapresyo din talaga. So yun lang guys.
Pero magkano naman yung kinikita mo sa kinikita ko? Ako,
<laughs>
Bebe ba?
ilang pagkain ang hindi ko kinain para mabili yung regalo.
Ilang
So, guys, ayun lang. Bali, maraming maraming salamat nga. And ang wish ko lang ay mas magtagumpay tayong lahat sa tinatahak nating landas. Masaya ako nasan ako ngayon and masaya ako sino yung mga nakakasama ko ngayon. Kumbaga, masasabi ko talaga napapalibutan ako ng mga taong nagmamahal sa akin at mga taong concerned sa akin at mahal din yung ginagawa ko. Kasi ang sabi nga nila, kumbaga, kung mahal mo yung ginagawa mo, isurround mo yung self mo na mahal din yung ginagawa mo. Kumbaga, ayun, so sobrang saya ko talaga ngayon. Wala na akong mahihiling pa. Yun ay mas maging successful at maging mas masaya pa tayo. Siyempre, wish ko lang din na hindi ako magkasakit or lahat kami kasi ako kasi medyo napapagod na talaga ako madalas. Kumbaga, nararamdaman ko parang tatagos na ako sa pader pero sana wag muna. Pero naman, yun, thank you sa asawa ko. Siyempre ito na.
At sa mga na wala, God bless you. You know?
Ayun, and sa mga nakilala ko tapos nawala, yun, God bless sa inyo. Mahal ko pa rin kayo. O, di tayo lahat, di tayo lahat, di tayo lahat. Guys, di tayo lahat, di tayo lahat. Yun, so, guys, maraming maraming salamat nga sa inyo. Grey's family, kaibigan, best friend, kamag-anak. So, thank you sa inyong lahat. Sobrang saya ko ngayon kasi nakasama ko kayo sa birthday ko. And mahal ko kayong lahat. Alam ko marami pa akong birthday na celebrate na kasama ko kayo. So, yun lang. More power sa atin. Yay! Party, party na!
Hi Tan, happy happy birthday. My wish for you is I wish you all the best life and more birthdays to come. Andito kami lagi na nakasuporta sa'yo and maraming salamat sa pagsuporta rin sa amin. Happy birthday!
Tan, happy happy birthday. Sana gabayan sana ng Panginoon araw-araw. Sana patuloy yung kabaitan niya, yung maano sa akin, mabait siya sa akin. Yung pagiging ama niya kay Wolf, thank you sa kabaitan niyo sa akin. Wala akong masabi sa'yo. Sobra kayong bait sa akin. Happy, happy birthday ulit.
Happy, happy birthday sa aking pinakapoging pamangkin. Dalangin ko lang, lagi kang mag-iingat. Ano man ang inyong mga gagawin, ano sa pagdadrive, sa travel, at dalangin ko din na laging malusog ang iyong katawan at buong mong pamilya. Happy birthday again. Salamat sa lahat ng mga binibigay mong tulong sa amin, lalo na kay Ashley.
Merck, happy happy birthday. Thank you sa pagtanggap sa akin bilang kaibigan ni Pam. And ayun, happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. And the monkey and the donkey, the gorilla is Mars.
Hi, Merck. Happy birthday! From Disney Princess Nicole 101. Let's go.
Hi, Merck! Maraming maraming salamat sa pagtanggap mo sa akin dito sa Grey's Family. I really appreciate yung mga bagay na ginagawa mo kahit bago pa lang ako dito sa pamilya nyo. Never kong na-feel na outcast ako. Never kong na-feel na, alam mo yun, Iba ako sa parte ng pamilya niyo. Pangako, in my powers, gagawin ko lahat para suportahan yung YouTube channel natin, yung Grey's Family natin. At ipapakita ko yung totoong ako, yung kakayanan ko na hindi kayang ipakita ng ibang mga tao dito.
Happy birthday, Beshi. Sana magustuhan mo yung binili naming regalo ni Dave dun sa Greenbelt.
Happy birthday po, Tito Mars. Sana po mapalakas ka pa rin ni Lord. Tas sana po mabuhay ka pa rin na matagal. Sana wala sa atin magkulang na isang pamilya.
Happy birthday, anak. Ayun, hindi na naman tayo magkasama. Taon-taon na lang, hindi tayo magkasama sa birthday mo. Last year, nasa Dubai ka. Ngayon, sa Canada naman. Mukhang tinataon-taon mo na lang. Nag-e-enjoy ka na yata na di ako kasama. Gusto ko lang malaman mo na mahal na mahal kita. Gagawin ko ang lahat para sa'yo at lagi lang ako nakasupport. Kung ano gusto mo, andito lang ako. Tatalikuran ko ang lahat. Ganyan kita kamahal. I love you. Happy birthday!
Happy, happy birthday, baby! I love you so much. Sana mag-enjoy ka ngayong birthday mo. Thank you sa pag-aalaga sa amin ng pamilya mo, sa pagpo-provide mo sa amin na mabigyan kami ng magandang buhay. Lahat yun na-appreciate ko, lahat ng paghihirap mo. And sobrang thankful ako na ikaw yung asawa ko. Sana, asawa, magustuhan mo yung regalo ko kasi matagal ko itong inipon para sa birthday mo.
Siyempre, dahil napagbukas na ako ng regalo, it's time to the birthday party. So, siyempre, alam nyo, hindi ako nagbabar kasi ayoko sa may ingay. Kaya ang pinaka-party namin is KTV. Guys, order ni Mars, kuha na kayo.
Wala kayo ng kuha dyan.
Kailangan mo order. Pero ako magbabayad.
Kala ko siya magbabayad eh. Akala ko biglang bumayad.
Pwede naman, Mars.
Yun o! Tangina.
Ang saya-saya ng celebration ng asawa ko. Kasi hanggang KTV lang talaga yung kaya niyang puntahan. Ayaw niya sa mga tugs, tugs, tugs. Well, nag-enjoy din naman talaga kami.
Masaya akong makasama yung mga taong mahal ko, yung pamilya ko. Sobrang saya ko. Wala na akong mahihiling pa talaga.